Topic natin ngayong araw na ito ay ang pagkalagas ng buhok, pagputi ng buhok, mga dahilan at mga tips na pwede natin gawin para hindi tuluyang malagas ang ating buhok. May mga lumalapit sa akin, "Doc, numinipis yung buhok ko o kaya naman pag nag-shampoo ako, nahuhulog isang kumpol na ganyan." Huwag ho kayong matakot, pwede ho natin ma-prevent yan. Kailangan banayad lang. Una sa lahat, sa pagligo, Doc Willie, basain muna mabuti yung buhok. Iba kasi, alam ko, nagmamadali.
Basang-basa.
So, isang buhos lang, hindi naman pala nabasa yung buong buhok o buong ulo. So, kailangan basain mabuti, ilagay ang shampoo sa palad, tapos ikalat natin sa buong buhok. So, pabulain, kailangan mga 3 minutes lang. Tapos, banayad lang ang pagkusot sa anit. Huwag naman yung akala mo talagang mahuhulog lahat ang iyong buhok. Tapos, ganun din sa pagbanlaw. Kailangan banlaw na banlaw ang buhok. Tapos, kukuha ng tuwalya at unti-unti lang ang pagtuyo ng buhok. Yung iba kasi pinupulupot pa o kaya hinihilang mabuti.
Dampi.
Pag hubasa ang buhok natin, very fragile at mabilis maputol ang ating buhok.
Marupok. So, kaya nalalagas minsan sa lakas ng pag shampoo, pag ginaganon-ganon.
Yes, kusot.
Eh, syempre, alam niyo yung buhok natin, normally malakas yan. Kaya lang, merong pagkakataon, hihina yan dahil dito sa mga factors. Ano pang tips, Doc Liza?
Yes, kung sakali ang dahilan ng pagkahulog ng buhok ninyo ay dahil sa dandruff, pwede ho kayong gumamit ng mga nabibili sa grocery, yung mga anti-dandruff shampoo.
Bago ko sabihin din. Dandruff.
Basahin nyo lang alin yung mga pang-dandruff. Pwede rin ho yun.
Okay,
Ibabad lang ng mga 3 minutes bago banlawan.
so, bukod sa paglagas ng buhok, isa rin problema natin, ang ganda yung tips ni Doc Liza, ay namumuti ang buhok. Namumuti man, nalalagas, o nakakalbo, merong mga dahilan. Okay? Ito isang dahilan na magugulat kayo. Dahil po, number one factor sa stress. May pag-aaral nagpakita, pag sobra pala tayong stress, mas nalalagas yung buhok. Anong nangyayari? Yung katawan natin naglalabas ng adrenaline or epinephrine. Pag naglabas siya niyan, na-stress tayo, yung mga selula na gumagawa ng pampaitim, nauubos niya yung reserve niya ng pampaitim na pigment. So, imbis na dapat 60 years old ka pa mamumuti, inubos na niya. Baka 30 years old, naubos na niya lahat, mamumuti na agad yung buhok. Dahil napaaga dahil sa sobrang stress sa buhay, may nagkasakit, may nag-away, may problema, may problema sa anak, may namatay.
Napaaga. May dumating na pagsubok.
So, doon yun. Minsan nga yung mga nabubuntis, pag nabuntis kasi stressful ang buntis. Huwag niyo babaliwalain ang buntis. Marami namamatay sa pregnancy. So, pag Yung iba, pag nabubuntis, nakita mo nag-iiba yung buhok. May namumuti muna during the pregnancy.
Yes, at idagdag ko lang, Doc Willie, pagkapanganak ho natin, mga mothers, i-expect nyo malakas malagas ang buhok natin. Pero wag ho kayong matakot. After a few months, tutubo naman ho ulit at kakapal na ulit ang inyong buhok.
Okay, so number 1, stress ang factor. So, bawas stress tayo. Number 2, pwede rin kulang kayo sa vitamins. Baka kulang kayo dito sa mga vitamin B6, B12, biotin, vitamin D, vitamin E, tsaka iron. Ito yung mga nutritional deficiencies na nakita nila. At number 3, pwede rin dahil sa lahi. Baka magulang mo, maaga namumuti, so namamana mo to. Number 4, pwede rin baka may medical problem. Baka may thyroid problem, may adrenal problem, may malalang sakit na sumasabay rin yung pagputi. Yung iba may tinatawag na alopecia areata, yung nagpopoknat, yung nagtatanggal-tanggal. Minsan sa sobrang stress din yan.
At idagdag ko lang kung sa bata nangyari yung poknat, ano po. Tignan nyo, baka ho may kuto siya tapos kinamot niya ng kinamot.
Yes.
Yan ho ang kadalasang dahilan sa mga bata or nagkaroon ng fungal infection, bata o adult man.
Another factor ay paninigarilyo. Yung mga malakas manigarilyo, 2 times more, mas namumuti, mas nalalagas yung buhok at mas pumapangit. And number 6, last na dahilan, magugulat ka dahil sa mga ginagamit nating shampoo o hair dye o ano yung nilalagay natin na hair products, baka hindi maganda, baka matapang yung chemical. Oo nga, pampaitim siya. Kaya lang, kakaitim niya, pag nawala na yung dye, eh nasisira naman yung buhok natin. Ang tips natin, kumain ng mas masustansya para kompleto yung vitamins, kumain ng mas maraming mga antioxidants tulad ng nasa prutas, nasa gulay, iba't ibang kulay, green tea, isda, masustansya, seafoods, itlog, gatas, keso. Alam niyo naman mga healthy foods na tinuturo natin eh. Mas maraming kulay, mas maganda, good rin yan sa ating buhok. At kung gusto niyo uminom ng vitamins, okay din naman siguro. At babawasan ang paninigarilyo or kung matitigil nyo, mas maganda. At last tip, bawas stress, Doc Liza.
Yes, opo. Alam ko yung mga pumuti ang buhok. Pagpili ho ng dye, kailangan yung mga kung meron mga natural dyes, wag hong masyadong matatapang na dyes ang piliin natin. Tsaka medyo layo-layo po, wag masyadong madalas kasi nagiging brittle din yung hair. Syempre nasisira. Mas less chemical sa ating buhok at katawan, better.
Tsaka nakaka-allergy din yung hair dye. Kaya kung magda-dye kayo, sigurado nyo konti lang at kung pwede, wag itatama sa balat, sa anit. Kasi pag tumama yan, hindi ka ma-allergy ngayon eh. Ma-allergy ka after 3 months, 6 months, 1 year. May delayed eh.
Delayed po.
So, para maiwasan mo to, bihira ka lang mag-dye, konting tiis kung medyo maputi, at wag na yung buong ulo na lagi tayo nagda-dye.
Yun ang sabi ng ating mga... Opo, wag idikit doon sa skin.